Nandito na.
Patingin!
Dito nga.
Patingin!
Kayo. O, buhangin na.
Gano'ng kalaki ang bato na yan? Uy! Ang ganda niya ng bato. Ang ganda niyan.
Dadalhin ba yun?
Naninigas ako sa lamig eh.
Ah, dadalhin ba?
<laughs>
Lagyan natin sa motor. Lalagyan na to sa motor.
Asan? Ang ganda! <laughs> Ang ganda ng bato. Hmm. Uy! Tubig, uy! Ganto kalinaw. What? Nasa gitna, nasa sa bewang na ako.
Sabi nga po naman yung malalaki.
Ah. Ang ganda ni Daddy. Parang ayaw mo nang iyo, ayaw mo nang bitawan <laughs> kanina pa yan eh. <laughs>
Sakto may mga ano siya. Ma, tingnan mo.
Ah. Ay! <laughs> Dito kami sa Daraitan. Ganito po kalinaw ang tubig sa Daraitan. Oh. Kasama ko si Daddy, si Alvin, si Mama, tsaka ang aking sis. Ayan. Oh. Yun. Doon kami. Ayan, andyan ang sis ko. Ayun. Walang ginawa kundi mag-cellphone. Laro ng laro sa kanyang cellphone. Mm. Yan. Oh, yeah. Masarap tubig dito, malamig. Mm. Water. Ayun yung tulay. Yan. Tatawid ka dyan sa tulay. Magbabayad ka lang dyan ng twenty kung dala mo motor. Dala mo four wheels.